Mga idol at kabayan, super good news! Armed Forces of the Philippines Chief of Staff kinumpirma na umorder pa tayo ng karagdagang mga BrahMos missile system sa India. Sa katunayan, sinabi ni General Brawner na ang mga karagdagang order ng BrahMos missile ay darating ito ngayong taon at sa susunod na mga taon. Wow na wow! Good news number 2 mga kabayan, dahil ang dalawang mga corvette na armado ng iba't ibang mga missile na binili pa ng Pilipinas sa South Korea ay darating ngayong taong 2025 sa bansa simula ngayong Marso at bago matapos ang taong ito. Meron ding darating na mga offshore patrol vessel at landing dock sa unang quarter ng taong 2026 hanggang sa taong 2028. China muli na namang nanawagan sa Pilipinas na alisin ang Typhon Missile System. Grabe ang kulit ng China. Katwiran ng China mga kabayan, nababahala daw ang mga kalapit na bansa ng Pilipinas dahil ang Typhon Missile System ay isang armas na pang-opensiba at pwede nitong tamaan ang mga kalapit na bansa. Halatang halata mga kabayan na ito ang armas na perpekto bilang panakot at pangontra sa China. Papayag pa ba tayong alisin ito sa ating bansa? Canada, Amerika at Pilipinas nagsagawa ng joint patrol malapit sa Bajo de Masinloc. BRP Cabra halos mag-iisang buwang hinahabol ang mga barko ng China na lumalapit sa Zambales. Ngayon, siya naman ang hinahabol ng China Coast Guard 3304 nang lumapit ito sa Bajo de Masinloc. Maliit man ang barko ng Philippine Coast Guard pero madiskarte naman ito. Good news mga kabayan, kinumpirma ni General Brawner sa isang forum na bibili pa ng karagdagang BrahMos missile ang Pilipinas sa India. Ito ay parte ng pagpalakas ng Armed Forces of the Philippines para masigurong maprotektahan ang bawat teritoryo at nasasakupan ng bansa mula Luzon, Visayas at Mindanao. Sa katunayan, sinabi ni General Brawner na ang mga karagdagang order ng BrahMos missile ay darating ngayong taon at sa susunod na mga taon. Yan ang gusto natin mga kabayan. Pag bumili tayo ng malalakas na sistema, dapat yung maramihan, hindi yung paisa-isa. Dagdag pa dito, ngayong taon i-deliver ng South Korea ang dalawang anti-submarine corvette para sa Philippine Navy. Ngayong Marso, darating ang BRP Miguel Malvar FF-06 at ang ikalawa naman ay inaasa na darating sa bansa sa huling bahagi ng quarter ng taong ito. Ang anim na offshore patrol vessel na kasalukuyang ginagawa ng South Korea para sa Philippine Navy ay darating na rin sa bansa. Ang unang batch ng mga ito sa unang quarter ng taong 2026 hanggang sa taong 2028. Hindi lang yan mga kabayan, inaasa na din ang pagsimula ng delivery ng dalawang landing dock na binili ng Pilipinas sa Indonesia sa taong 2026. Kung dati kulang na kulang tayo sa mga barko, kapag dumating na ang mga assets tulad ng limang 97-meter multi-role response vessel mula sa Japan, apat na po mga patrol boats mula sa France, dalawang anti-submarine corvette at anim na offshore patrol vessel mula South Korea, mga Pohang class corvette na posibleng makukuha ng Philippine Navy bilang mga freebies ng Republic of Korea, dalawang landing dock mula sa Indonesia, dalawang patrol boats na pupunduhan ng Australia para sa Philippine Coast Guard. Tiyak na 10 beses na malakas na ang puwersa at depensa ng Pilipinas kung ikukumpara natin noon. Sa ibang balita naman, China, ipinakita lang na takot na takot ito sa Typhon missile ng Amerika na nasa Pilipinas. Nitong ika-12 ng Pebrero, tagapagsalita ng Chinese Foreign Ministry muling inihayag ang kanilang pangamba sa US missile system na kasalukuyang nasa Pilipinas. Sinabi daw ng Pilipinas na ang Typhoon missile ay pananandalian lamang at kapag natapos na ang military exercise nito, aalisin niya ito sa bansa. Aba-aba, China, sino ba ang nangako sa inyo ng ganyan? Galit na galit ang China, mga kabayan, dahil nabalitaan nito na bibili ang Pilipinas ng sariling mid-range missile system. Dahilan ng Chinese Communist Party, ang Typhoon missile ay isang armas para sa opensiba at kaya nitong tamaan ang kalapit na mga bansa. Ilang beses nang sinabi ng gobyerno na wag dapat mag-alala ang China dahil ito ay gagamitin lamang ng Pilipinas bilang depensa unless na lang kung may maitim na balak ang Chinese Communist Party. Kaya gano'n na lang ang kanilang pag-aalala. Kung kayo ang tatanungin, mga kabayan, papayag ba kayo na alisin ng Pilipinas ang Typhoon missile system ng Amerika sa bansa?
关于美国在菲律宾部署中程导弹问题，中方已多次阐明其严重危害和坚决反对立场。在中导问题上，菲律宾一再自食其言，背信弃义。菲方曾多次就引入低风作出解释，承诺是临时部署，在相关演习结束后就会撤走，但却一再违背承诺，出尔反尔，甚至改口称要购买中导系统，获得威慑能力，还公然把南海问题同低风中导问题挂钩，不仅荒谬，也极为危险。众所周知，低风中导系统是战略进攻性武器，射程覆盖大多数东南亚国家。美国在菲律宾部署中导，严重破坏地区和平稳定，损害他国正当安全利益。菲方配合美方引入低风，将自身安全和国防拱手于人，更把地缘对抗和军备竞赛风险引入域内，是害人害己之举。中方绝不会坐视自身安全利益受到危害或威胁，地区国家也不会接受这种倒行逆施的做法。我们敦促菲方改弦更张，做出真正有利于菲律宾国家和人民根本利益的战略选择，不要在低风中导等问题上一错再错，搬起石头砸自己的脚。
Ginagawa na rin ng paraan ng Pilipinas na maisali ang South Korea sa alyansang Quad na kabilang ang mga bansang Amerika, Japan, Australia at Pilipinas.
So when you say we're trying to get in South Korea, exactly how you're doing that, and have you received any response from South Korea?
Well, we believe that they also have a stake in the security aspect of the region. No? So We believe that the more countries that will be joining together in, even if we say this is an informal security architecture, we believe that more countries joining this would be beneficial because we want to promote, we are promoting, in fact, the same objectives, which is to promote a free and open Indo-Pacific and also a rules-based international order. You know? Yung international order na hindi po isang bansa lamang ang nagpipilit, no? But it's an internationally accepted rules-based security arrangement.
Tinring namataan na nasa palibot pa ang ibang mga barko ng Amerika habang sinusubukan namang lumapit ng BRP Cabra sa Bajo de Masinloc. Ngayon, China Coast Guard 3304 naman ang umahabol sa barko ng Pilipinas. Ganyan dapat ang gawin ng Philippine Coast Guard at Philippine Navy. Lituhin ang China. Gumawa tayo ng mga aktibidad sa ibang bahagi ng West Philippine Sea para bumaling ang kanilang atensyon doon. Ipinakita naman ng Pilipinas, Canada at Amerika ang ginawa nitong multilateral maritime cooperative activity na kung saan isinagawa malapit sa Bajo de Masinloc.
Clear siya.
Laban Pinas.